Jesus na lubhang maalam, halina't huwag magpaiwan. Itanaw mo ang iyong kapangyarihan, pagkat hari ka sa kaitaasan.
Pag-ibig at kapayapaan ang aking ibinabati sa bawat isa ngayon at magpakailan paman. Katotohanan ng aking mga iniibig na mga kapatid, kung sino man ang gumawa sa sakahan ng dakilang Ama, ay kasama niyang mag-aani ng mabuting bunga sa takdang panahon. At ang pagsasakang ng ito, aking iniibig na mga kapatid, ay binubuo ng pagsakripisyo, ng kapaguran, at paggawa ng tama na sa araw-araw ng pagsikat at pag-ulan, ang bawat isa ay nagpapatuloy at nagpapatuloy at hindi alintana ang kapaguran ng kanyang kalagayan sapagkat nalalaman niya ang dakilang Panginoon ay nariyan kasama niya. Kaya kayo, aking mga iniibig na mga kapatid, sadya ba kayo'y napapagod na sa inyong buhay? Nasa nilalakaran ng bawat isa ay laging naroon ang pagtatanong, kailan giginhawa ang aking kalagayan sa sanglibutang ito? Mga katanungan ng tao na tatawaging paimbabaw, sapagkat nariyan sa kanyang kalagayan ang paghahangad ng mga bahaging ikagagalak ng kanyang katawang laman. Mga bagay na malalagpasan kung ang kanyang sarili nagsusumikap ng tama sa kanyang pamumuhay sa sanglibutang ito. At sa kadahilanan ng kanyang isip ay laging nakatuon sa mga bahagi sa kanyang laman.
Hindi baga ninyo naitanong sa inyong mga sarili, kailan magiging maunlad ang kalagayan ng inyong mga espiritu? Na kung saan sa sakahan ng dakilang Diyos, ito ang pinagyayabong, ito ang pinalalago, ito ang magbubunga sa takdang araw. Na ang mga bahagi na inaakala ng bawat isa ay hindi pala magiging karapat-dapat, sapagkat kung anuman ang nabuo sa alabok ay babalik din sa alabok. Subalit ang ginalawan ng bawat isa ng tama ng ayon sa Espiritu, ang siya niyang aanihin sa takdang araw. Kung magkaganon, anong nagiging matimbang sa inyo sa bawat kaorasan ng inyong buhay? Kaya aking mga iniibig na mga inaaralan, ang lahat ng bahagi na ginagalawan ng bawat isa ay magiging karapat-dapat. Kung laging nariyan sa inyo ang pagkilalang higit ninyong dapat tahakin ang buhay sa espiritual, na hindi lamang kayo'y pumaparito sa dakilang araw upang makinig ng mabuting balita, kung hindi ang bawat ebanghelyo ng kalangitan ay isinasabuhay ng bawat isa sa kanyang pamumuhay sa sanglibutang ito, upang kung anumang magaspang ay mapino, kung anumang hindi karapat-dapat ay maging karapat-dapat, at kung anuman ang nagyayabong at nagbibigay kadiliman sa kaisipan at puso ng bawat isa ay maalis, at makita ninyo ang tunay na kaliwanagan ng kaitaasan. Kaya aking mga iniibig na mga kapatid, pag-isipan ninyo ang katwiran ng Diyos. Pag-aralan ninyo ang kanyang halimbawa. At ito'y inyong isabuhay sa bawat oras na inyong ginagalawan sa sanglibutang ito, upang madama ninyo papaano ang mga apostoles Noong unang panahon na ang takot sa puso bilang tao ay naalis, sapagkat nalalaman nila sila'y gumagawa sa ubasan ng dakilang Diyos, at ang kapaguran ay naging kalakasan, at ang kamangmangan ay naging katwiran, at ang bahaging nagsisilbing yabong sa inyong mga sarili ay naalis, at tanging liwanag ng Diyos ang siyang nadadama ng bawat isa. Dito ko sa inyo iiwan ang mapalad na pag-aaral sa umagang ito. At naway ang kaluwalhatian ng Diyos ang siyang mamalagi ngayon at magpakailan paman. Paalam, ang inyong kapatid sa iisang pag-aaral, Juan Ebanghelista. Paalam.